Kamusta mga kaibigan, lalo na sa ating mga kuya, tatay at lolo na nanonood ngayon? Alam niyo ba, maraming Pilipino lalo na sa edad fifty pataas ang tahimik na naghihirap sa erectile dysfunction o E D. Pero bihira itong pinag-uusapan kasi nga naman nakakahiya raw. Pero dito sa Mind Your Body, walang dapat ikahiya dahil ang kalusugan, kasama ang sexual na kalusugan, ay bahagi ng ating kabuuang kalusugan. At ang tanong natin ngayon, totoo ba talagang may mga natural na lunas sa erectile dysfunction? O puro fake news lang? Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Ano ba talaga ang erectile dysfunction? Marami ang nagkakamali sa pag-iisip na ang E D ay dahil lang sa mababang testosterone. Pero hindi po ganun kasimple. Ang testosterone ay may kinalaman sa libido, o yung pagnanasa, lakas, at sigla. Pero kahit normal ang testosterone mo, pwedeng magkaroon ka pa rin ng E D. Bakit? Kasi ang tunay na ugat ng problema ay nasa daloy ng dugo. Ang ari ay parang isang maliit na pressure system. Kapag dumaloy ang dugo papunta roon, nagkakaroon ng pagtigas. At para mangyari yon, kailangan ng sapat na nitric oxide, isang natural na gas na nilalabas ng ating mga ugat. Ang nitric oxide ang nagbubukas ng gripo, kumbaga. Kapag kulang ito, hindi makadaloy ng maayos ang dugo. Kaya kahit may gana ka, mahirap pa ring magkaroon ng ereksyon. Paano bumaba ang nitric oxide habang tumatanda? Alam niyo ba, habang tumatanda tayo, bumababa ng malaki ang nitric oxide sa katawan? Sa edad twenty, halos one hundred percent pa ang no production natin. Sa thirties, nasa eighty-five percent na lang. Sa forties, seventy percent. Sa fifties, fifty-five percent. Sa sixties, forty percent. At pagdating ng seventies, halos twenty-five percent na lang ang natitira. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit maraming lalaki sa edad fifty pataas ang nagkakaroon ng erectile issues. At tandaan, kapag bumababa ang nitric oxide, hindi lang E D ang problema. Kasabay nito ang high blood pressure, heart disease, at diabetes, dahil pare-pareho silang ugat ng problema. Mahinang daloy ng dugo. Viagra, solusyon ba o panandaliang ayuda? Marami ang agad takbo sa Viagra. Oo, mabilis ang epekto. Pero tanungin natin, solusyon ba talaga ito o pansamantalang tulong lang? Ang Viagra ay hindi nagpapataas ng nitric oxide. Ang ginagawa lang nito ay pigilan ang substance na sumisira sa N O, kaya tumatagal ito sa katawan. Kaya nga, kung hindi maayos ang ugat mo o may bara, hindi pa rin ito tunay na lunas. At hindi rin ito ligtas para sa lahat.
Mga posibleng side effects: sakit ng ulo, pamumula ng mukha, mababang blood pressure. Sa malalang kaso, heart attack, stroke, hearing loss, at minsan, pinsala mismo sa ari. Kaya nga, mga kaibigan, bakit mo aayusin ang isang problema kung kapalit ay mas malalang kondisyon? Ang ugat ng erectile dysfunction, insulin resistance. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang erectile dysfunction ay hindi lang problema sa ari, kundi senyales ng problema sa metabolismo. Kapag madalas tayong kumain ng puting kanin, tinapay, soft drinks, matatamis na merienda, tumataas ang insulin sa katawan. Sa una, ayos lang. Pero habang tumatagal, nagiging insulin resistant na tayo. Kapag insulin resistant, nasisira ang mga ugat. Nagkakaroon ng pamamaga, fibrosis, at bara. Resulta? Walang sapat na daloy ng dugo papunta sa ari. Kaya nga halos lahat ng may diabetes, high blood, obesity, may kasamang E D din. Ito ay sistema ng katawan na bumabagal at humihina. At hindi lang pagkain ang salarin, pati gamot. Ilan sa mga gamot na maaaring magdulot ng E D ay S S R Is, antidepressants o anti-anxiety meds, beta blockers para sa high blood, diuretics, pampaihi, five alpha reductase inhibitors para sa prostate o hair loss. Kung umiinom ka ng mga ito, mainam na ipag-usap sa doktor para maghanap ng alternatibo. Natural na paraan para matulungan ang erectile dysfunction. Number one, pagtaas ng nitric oxide. Beets at arugula. Pinakamataas na source ng natural nitrates. Gawing salad o i-blender na juice. Kung walang beet, pwede ring kangkong at talbos ng kamote. May nitrates din ito. Ehersisyo. Kahit twenty to thirty minutes lang araw-araw. Walking, push-ups, squats, sapat na. Lalo na ang resistance training. Band, light weights. Pinapaganda nito ang daloy ng dugo at N O production. Deep breathing o nasal breathing. Huminga ng dahan-dahan sa ilong. Nakakapagpataas din ito ng oxygen sa dugo. Natural pampasigla. Intermittent hypoxia training. Parang high-altitude training ng mga atleta. Simple version. Huminga ng malalim, pigilan saglit, at dahan-dahang ilabas. Gawin ng lima ulit bawat umaga. Number two, mga supplement na may matibay na ebidensya. L-citrulline, mas matagal at mas epektibo kaysa L-arginine sa pagtaas ng N O. Pomegranate, nakakapagdagdag ng hanggang thirty percent nitric oxide. Pwede sa juice or prutas mismo. Dark chocolate, eighty-five percent pataas.
Dagdag twenty-five percent no. Pwede sa kape sa umaga. Horny goat weed, Epimedium, natural Viagra, mas ligtas. Panax ginseng, red ginseng, nagpapataas ng N O at energy. Saffron, nagpapaganda ng mood at mental focus. Ashwagandha, adaptogen na pangbawas ng stress at pampataas ng testosterone. Reminder, huwag lahat sabay-sabay. Isa o dalawang supplement muna. Obserbahan ang epekto at kumonsulta sa doktor, lalo na kung may maintenance meds ka. Number three, therapies. Shockwave therapy. Ginagamit sa mga may fibrosis sa ari. Pinapaganda ang blood flow. Cold therapy. Cold shower o malamig na tubig. Simple pero epektibo sa pagpapasigla ng circulation. Number four, lifestyle at nutrisyon. Low-carb diet. Iwas sa refined carbs at processed food. Mas maraming gulay at isda. Halimbawa, malunggay, pechay, spinach, sardinas, bangus, at tilapia. Vitamins and minerals. Zinc, B-complex, vitamin D. Zinc ay critical sa testosterone production. Quality sleep, seven to eight hours. Kung kulang sa tulog, mababa ang testosterone at energy. Iwas alak, sigarilyo at seed oils. Canola, corn, sunflower. Direktang kalaban ng blood vessels ang mga ito. Number five, mga epektibong interventions batay sa research. Lifestyle change, exercise plus diet. Pinakamalakas na kombinasyon, Kegel o pelvic floor exercises. Pinatibay ang pelvic muscles. Sa pag-aaral, forty percent ng pasyente bumalik sa normal. L-arginine plus pycnogenol combo. Nagpapataas ng N O at blood flow. Niacin. Vitamin B three. Tumutulong sa blood circulation. Paggamot ng sleep apnea. Kung may hilik o putol-putol na tulog, ipasuri. Acupuncture. May mga pag-aaral na nagpapakita ng improvement sa erection quality. Quick tips para mas maging epektibo. Nasal breathing. Huminga sa ilong, hindi sa bibig. Touch at sensory stimulation. Ang lambing, haplos, at emosyonal na koneksyon ay malaking tulong. Stress management. Kapag palaging stressed, bumababa ang N O at nabablock ang parasympathetic response na responsable sa erection. Maglakad sa umaga, dagdag sirkulasyon at natural sunlight. Vitamin D boost. Magpahinga sa social media at cellphone. Masyadong exposure sa blue light ay nakakababa ng melatonin at testosterone. Mga ka-Mind Your Body, tandaan natin, ang erectile dysfunction ay hindi lang tungkol sa sex life. Ito ay early warning sign na may problema sa daloy ng dugo, kaya posibleng may kasamang panganib sa puso o utak. Ang tunay na lunas ay holistic. Ayusin ang lifestyle, kumain ng tama, mag-ehersisyo, matulog ng sapat, At kung gusto mo ng supplement, piliin yung may ebidensya, hindi basta nabasa lang sa internet. Dahil kapag naibalik mo ang daloy ng dugo, babalik din ang sigla, kumpiyansa, at vitality mo bilang lalaki. Kaya kung may kakilala kang nangangailangan ng video na ito, i-share mo sa kanya. At kung gusto mo pa ng mga natural na paraan para mapanatiling malusog ang katawan, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell. Dito sa Mind Your Body, natututo tayong gumaling sa natural, ligtas, at makabuluhang paraan. Dahil tandaan, ang kalikasan ang unang botika at ang tamang kaalaman ang tunay na gamot. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.